Puso-puso, mapagpalang araw sa ating lahat. To this vlog ay papakita ko po sa inyo kung ito yung ginagawa ko para magustuhan ako ng amo ko. Mga amo. So, papakita ko sa inyo. Hmm. Lang oh, Parisien. <coughs> Wala na. Oh. Yan, ganyan lang oh. Gilid oh. Tignan nyo. Madumi. Ganon ang diskarte. Para magustuhan kayo ng amo. Okay. Sila. Ganyan. Sila. Para, para bigyan kayo ng madaming trabaho. Oh, ganito lang. Yan oh, madumi. Ah, di ba? Ah, kuan, dapat ganito pag madumi, no. Tignan nyo, ganito. Yan. Pero papakita ko sa inyo muna na hindi ko i-dry. Hintayin natin matuyo. Oh, yan po yung kalalabasan niya kung hindi nyo i-dry. Oh, milat-milat. Oh. So, ganito po yung tamang paglinis. Punasan natin ulit. Then, i-dry natin. Yan o. Oh. Yan. Then, i-dry natin. Tignan nyo. Sumilang. Yan ang diskarte. Oh. Diba? Oh, wala na yung milat-milat niya. Sumilang pa yan. Oh. Yan ang diskarte. Eric Parisien kung naglilinis. Oh. Okay? Okay. Ganito lang ang ginagawa ko para makuha yung tiwala ng mga amo, mga kaparisyan. Ah, tapok.